So hello po mga ka-O F W. So last time ay pinakita ko po sa inyo yung condo na na-purchase namin. Ito na po yung second investment namin ng asawa ko. So nagkaroon na po kami ng apartment. So may isa na po kaming pinto na up and down. Yung isa po sa kabila, wala pa. Kasi kulang na kami sa budget. So uh, ito lang po ang advice ko sa ating mga ka-O F W. Hanggat maaari po, nandito po tayo sa gitnang silangan is uh, yung mga una po nating taon ay gamitin po natin for investment. So ganito po yung ginawa ko. So tara, pasok po tayo sa loob. So ito po yung loob niya nung wala pang nakatira. So last year po, natapos namin yan. Yan. So ang nakatira na dyan ngayon is yung tenant namin na businessman sa, sa Daet, yung may-ari ng Daet Spa. So salamat dun sa tenant namin kay Sir Randy na umupa sa ano sa apartment namin. So siya na yung second tenant namin diyan. Last year, yung isa yung first tenant namin is seven months tumagal kasi lumipat na. Tapos ngayon na naman, panibago na naman si Sir Randy. So ito po, papakita ko sa inyo, tatlong kwarto, dalawang banyo. May banyo sa baba, may banyo sa taas. So, ayan, tuwang-tuwa kami nung asawa ko nung natapos na yan kasi yung pagod namin sa ano, sa araw-araw, araw-gabi na mga puyat, ma, para lang makapagpundar kami, eh natapos na din. So, ito po, may terrace din siya sa harap. Dalawang kwarto. May terrace sa harap. Tapos, yung isang kwarto, so sa likod, yan, is may terrace pa din kami. So, ginawan talaga namin yan ng magandang plano. Salamat din sa engineer namin, kay Engineer Rupert Goso. Tapos, sa contractor din namin na kumpare ko, si Mark Garbiles. Tapos si Pading uh, Anthony Liwanag. Yan, yan po yung mga naging katulong namin sa pagtatayo po niyang apartment na yan. So, sana po ngayong taon din na to ay matapos na namin yung kabila. Uh, makapag-ipon ulit kami para at least uh, ano na kami, kumbaga relax na yung ano namin, na wala na kaming iisipin kasi buhos na yung kabila na yan. So kulang na lang talaga ng bubong saka interior pa, tapos walling. So maganda dyan, ng yung lugar na yan is malapit sa Bagasbas, may beach, isang kilometro na lang may beach na. So yan nga, katulad niya, nandyan yung mga ano, yun, kotse yun nung ano, nung tenant namin.
Kaya salamat sa Panginoon kasi na-achieve namin yung mga bagay na yan sa loob ng apat na taon at ngayon nga ay anim na taon na ako dito sa Saudi. So, salamat sa asawa ko at sa nanay ko at sa kapatid ko na tumulong din sa akin. Yung kuya ko at yung kapatid kong bunso.